Buksan na ang kanyang napiling rubber shoes. Yan. Yan mga lalabs ang kanyang napiling rubber shoes. Wow. Ang ganda. Yan ang binili namin kanina sa Makati, sa Cash and Carry kasi bukas ang training niya. So, gusto niya ng ano, pang...
Ito last kaya.
Ha? Hindi yan kasi ano nga ang outsole niya. Yan. Rubber yung outsole niya. Ang ganda. Ay, sukat na.
Sukat.
Hindi ba siya masikip sa'yo?
Kasya na. Sakto lang.
Ganda. Okay.
White and gray.
White and gray nga naman. Kasi gusto niya yung ganito.
Ah, for running pala to.
O, running shoes nga to. Gusto niya yung ganito, hindi puti yung ilalim kasi ano, hindi madumi. Nakamura na rin kami dito. Kasi less to ng fifty percent. Ang original price niya is, asan yun? Ayan, ang original price niya is yan, five thousand three hundred. So, less siya ngayon ng almost fifty percent kasi two three namin siya nakuha. Kasi sale nga sila ngayon. So, laki ng paa ng anak ko. Size eight sa U S ang paa niya.
Size nine.
So, yan, nakatipid na kami sa shoes na to.
Balik na natin dyan.
Okay na?
Ano ba lang? Ano ba?